Yan, may nasunog rito sa bakante lote mga guys, oh. Hindi namin alam kung anong nangyari rito kasi ito mga puro talahib, siguro gawa siguro sa mainit ng panahon, lumiyab. Yan, yung ating Bureau of Fire Protection, andyan, binubugahan din nila. Ayan, napakalakas yung apoy ngayon, ayan oh. Ayan, yung ating mga kababayan doon sa dulo ay tinatapunan din ng tubig. Ayan. Ang lakas ng apoy mga guys, oh. Ayan. Hindi malaman kung saan galing yan kasi sa gawa nga sa lakas ng panahon, mainit. Bigla lang umapoy kasi yan, puro talahib yan, oh.
Break! Oy, break! Dito papasukan sa tapat ng Enviro. Narito sa tabi nila President Dano, ang bumbero dito mo papasukan, dito natin pa.
Yan, napakalakas mga kababayan, ayan.
Sabi mo, BCF.
Nasusunog ang mga talahib. Pero naman, yung mga bahay dito, na malayo naman. Kaya lang nakakatakot yan kasi gawa ng sa panahon natin ngayon, puro tuyo yung mga talahib, yung lumilipad na mga baga, yan ang delikado. Nandun sa kabila rin yung Bureau of Fire, pinapatay din nila yung sa kabila. Ayan. Napakalakas, oh. Yung ating mga kababayan na sinasabuyan din nila ng tubig para hindi makatawid. Yan, napakalakas ng mga kababayan, ayan.
Sa bumbero dito sa likod para mabibigyan sila.
Nasunog yung mga talahib. Kasi ito mga guys, napakasukal kasi yan, kapag bakanteng lote. Kasi yung kabila, mga subdivision. Ayan oh, laki oh, lakas na. Ayan, napakadilim na yung usok oh.
Duran mo, duran mo, duran mo! Para mawala yung ano, duran mo! Ikaw na!
Ayan, sa ngayon, yung ating mga Bureau of Fire, doon sila nagpapatay ng tubig. Ayan oh, meron na doon na,
Sabi ng ano?
ayun, apat na nasa tubig.
Sabi na ako, yun.
Ayan yung ating mga kababayan, busy-busy din sa
Hindi makakapagpag laman damo.
Grabo.
Hanggang dyan lang yan. Oo, hanggang dyan, di abot ito.
Puti, puro ganyan yung ganyan.
Oo, eh, ano naman eh.
Ayan, napakalakas.
Hanggang dyan lang yan.
Ayan, nasusunog yung mga kababayan yan, napakalakas oh. Abot na rito ang init.
Ganyan ang lakas.
Ang lakas.
Ito yung bahay, yari na. Yan, gana yan. Ay, yari na. Yari na yan. Kasi kulang ang tubig nun eh.
Kulang talaga na, ito nakapwesto eh.
Kulang yan.
Hindi, yung maliit, dapat narito na ako.
Oo, yung dalawa.
Ang lakas sa sunog mga guys. Oh. Ayun, nahupa na doon kasi inabot na sa tubig. Ito lang yung napakalakas.
Yung usad na yan.
Ito yung delikado, oh, yung pag lumilipad.
Mga bahay. Oo, yan. Yung pinapakita ko no.
Ayan, sunog. Ayan, yung ating mga kababayan, tulong-tulong sila doon.
Ah, break. Meron ba? Yung ate bang meron ba niyan? May laman pa yun?
Yung bahay doon wala na?
Ayan,
Magtapon na kayo ng basket nyo!
ayan ating mga kababayan, tulong-tulong na rin sa pag-apula ng nasusunog na mga talahib. Yan, lalaki ng mga daga na tumatalon mga guys. Oh. Ayun, medyo humupa na rin siya. Ayun, yung ating mga kababayan doon, tulong-tulong din sa pag-apula ng mga sunog. Ayan sila. Buti naman, apula na yan kasi hindi na makakatawid yan.
Hindi na makakatuloy dito na.
Ayan mga guys, yung ating mga kababayan na. Ayan, usok na natin makikita kasi unti-unti naman na namamatay na yung apoy.
Wala ko!
Abi, dito pa, balde, medyo nakakula na to. Medyo hindi mo makakatipid sa bahayan. Medyo okay na dito, kaya ito lang.
Medyo muusok na. Narito na mga tao, ang dami na mga nagbabalde-balde, marami na.
Patayin natin yung tayo para mabubukin. Wala na, wala na, wala na.
Kapi,
Tara, doon tayo.
medyo na to, konti na to.
Kukuha tayo snow. Paniki tayan. Saan ako? Saan? Ano? Paniki yan.
Yan yung ating mga kababayan dito. Tulong-tulong sa pag-aapula ng sunog sa mga apoy dito. Ayan lang mga guys ang natira na lang na portion, no? Hindi naman gano'n naman lumakas dahil siyempre gawa ng ating mga kababayan na nagtulong-tulong.
Balik! Balik!
Okay naman yan mga ano. Ayan. Ang dami din nanonood dito mga guys, oh. Ayan. Ayun yung Bureau of Fire Protection natin guys, yung mga taga Bureau, nandun din sila nag-aapula din ng sunog. Yung umuusok doon, nandun sila. Ayan. Yan na lang, yung portion na lang ang natira mga guys na medyo maapoy pa.
Challenge! Kung sino ang idol, hindi kita gagawa. Kung tagal, gagawa kita lima. Lang ako. Teka lang, tignan muna natin ito. Gusto mo ng ano? Migo ito.
Yan, tulong-tulong sa ating mga kababayan dito para maapula yung sunog.
Pero sige pa ito. Uy, tumulong tayo dun. Tara, manguha tayo ng balde. Manguha tayo balde! Tara, manguha tayo balde! Wala na sawa dyan. Ah, si Deborah, pati natin si Deborah.
Ayan.
Deborah!
Tulong-tulong sa pag-apula ng apoy. Puro usok na lang ang ating makikita dito.
Yan! Si Mama nandun?
Ayan, umusog na sila rito mga guys para maapula yung apoy dito. Kasi ang ating mga Bureau of Fire nandun sa kabila din, tulong-tulong din sa pag-apula ng sunog. At ito naman, sa awa ng Panginoon ay humupa na rin. Kasi itong portion naman, wala na siyang kwan, wala na siyang apoy. Ayan yung ating Bureau of Fire.
Ito na lang ang inaano.
Ayan ang konsyal yung ano, bumbero. Ayan bumbero natin.
Natawag sa akin na puto. Natawag na dyan.
Ayan yung mga kababayan natin. Tulong-tulong. Kaya lang puro usok yan. Grabe. Naapula na rin sa wakas mga guys ang ating sunog dito.
Sa doon. Eh, sa may punong yan. Sabi ko, ba't sino sabi ko yan? Dito na pula ako ang sigaw yan. Eh kaya la, ako yung
Ayan mga guys, sa wakas, naapula na rin ang sunog at maraming salamat din sa ating mga kababayan dito na sa tulong-tulong ay naapula na rin yung sunog. Kaya
Ayun pa naman, karoon tulong ngayon ay pinagtambakan ng damo.
Ay, maaki! Ki!